Dalawang tahanan sa loob ng 2 taon. Maraming alaala ang aming babaunin. Maraming mga bagay ang aming natutunan na magsisilbing kayamanan na kailanman ay hindi makukuha ng yaman. Maraming tao rin ang nagsilbing inspirasyon at tumulong upang mahubog ang aming pagkatao. Sa pagkakataong ito, lubos ang aming pasasalamat sa lahat ng mga taong naging parte ng pagtatapos namin.
Okay guys, at isang mapagpalang araw na naman sa inyong lahat at welcome back to my channel, Willyboy GK TV. At hindi siguro naman lingid sa inyong kaalaman kung saan po tayo ngayon, kung ano ang ating content ngayong araw. Tayo ngayon ay dito sa may Bulacan Polytechnic College para magsaksi sa pag-graduate ng ating anak. At samot-saring damdamin po ang ating makita rito sa kapwa nating mga magulang na sabihin man lang natin ang totoo ay baka sa ano ang kaligayahan na nararamdaman. At ang iba nga ay lumuluha guys dahil siyempre ang ating pagsakripisyo kung ilang taon para po sa ating mga anak ay ngayon ang araw na ating maani. At para naman sa mga ating mga anak at mga nagagraduate ngayong araw na ito ay yun nga, isang pagbati po at panibagong yugto na naman ng buhay ang inyong nalagpasan at kayo naman ay haharap na naman sa panibagong hamon ang inyong haharapin, ang paghanap ng trabaho para sa inyong mga pamilya o kaya kung ano man ang balak nyo, magkakaroon pa kayo ng panibagong, magkaroon kayo ng panibagong hamon sa inyong kinakaharap na naman na panibagong landas, panibagong yugto, panibagong mga pagsubok sa inyong buhay. Okay, at atin guys, samahan niyo ako guys at pakinggan natin ang mga madamdamin na paglahad ng mga mag-aaral. Okay guys.
Kakapit bisig dito sa ating pambayang